Ang pagbabalik ng Ermetanyo. Simulan na natin ang kwento. Kung ganon, sino ang matandang yon? Hindi ko siya kilala pero bigla na lang itong sumulpot nung tatarian ko ng manok. Sagot naman niya dito. Dahil sa wala namang ideya si Ador tungkol sa matandang sinabi niya, hindi na ito nakasagot. Makalipas ang ilang mga minuto, nadapo na nga sila sa entradang pinto ng bahay ni Timyong. Kaagad silang hinarang ng mga bantay at tinatanong kung ano ang pakay nila sa lugar. Pinapapunta kami ni Manoy Pilimon dito para singilin si Ginoong Timyong. Maaari bang makapasok? Wika ni Ador. At agad namang binuksan ng bantay ni Timyong ang pintuan. Habang naglalakad sila papasok, tila ba alam na ng mga bantay ni Timyong na darating sila. Sinamahan sila nito papaloob hanggang sa makita nila ang mga kalalakihan na humarang sa kanila kaninang umaga. Nakatitig lang ang mga ito habang naglalakad sila. At habang naglalakad sila, nakasunod sa kanila ang mga bantay nito. At sa bandang unahan noon, naroon ang nagngangalang si Timyong. Nakaupo ito sa tumba-tumba niyang upuan na para bang hinihintay ang kanilang pagdating. Maupo kayo mga ginoo. Alam kong darating kayo para dito. Alam niyo ba kung bakit kami narito? Tanong ni Fidel. O alam ko na ang lahat. Kung ganon, ibigay mo na sa amin. Tugon din naman ni Ador. <laughs> Hindi pa sa ngayon mga bata. Sa pangatlong araw pa, masarap alalahanin ang pagkatalo ni Pilimon. Para sa akin, nais kong ubusin ang lahat na sumali sa palarong yon. Pero naunahan niya ako. Kaya nagalit ako sa amo niyo. Ibigay ko sa kanya ang pera pagdating ng tatlong araw. Sagot nito. At saan niyo naman ibigay? Sagot ni Ador. Doon sa lugar kung saan magaganap ulit ang malaking pasabong.
Matapos itong sabihin ni Timyong, agad naman silang tumayo at lumabas na ng mansyon nito. Pagkarating nila sa bahay ni Manoy Pilimon, agad naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa tatlong araw bago ibigay ang bayad. Nasisiraan na talaga ng bait yung taong yan. Sige, aantayin natin ang paparating na paligsahan sa sabungan. Tugon naman ni Manoy Pilimon. Mukhang pinagmamalaki talaga ng taong yan ang gabay nitong engkanto. Kahit gaano pa kagaling ang mga panlaban nila, tutulungan ko kayo para mananalo tayo. Huwag tayong atras sa kanila. Tugon naman nitong si Fidel na siyang ikinagulat ng buo nilang kasama. Lumipas ang araw na yon. Naghahanda na sila sa magaganap na labanan ng sabungan. Ngunit isang alas dos ng madaling araw, ginulat sila ng balita ng mga tauhan ni Manoy Pilimon dahil ninakawan sila ng sampung manok sa kanilang farm. Kaagad nila itong pinaalam kay Tandang Pilimon upang malaman nito ang mga nangyari. Wala ba kayong nakitang ibang taong pumasok sa manukan natin? Tanong ni Manoy Pilimon sa mga bantay nila. Wala po kaming nakitang taong pumasok dito, Manong. Maliban lang sa mga taong bumili ng manok kahapon. Hindi ba narito rin kayo? Kung ganon, maaring nalooban tayo ng hindi natin napapansin. Ikutin niyo ang buong paligid. Baka naroon pa ang mga yon. Wika nito. Kaya naman nagkanya-kanya sila ng ikot sa manukan. Habang tinititigan ni Fidel ang bawat bakod ng manukan, napapansin niya ang isang bakas ng isang hindi ordinaryong tao. Pero nasa labas lang yon. Wala sa loob. Medyo may kalayuan na ito sa bahay ni Tandang Pilimon. Nasakop pa rin ng manukan. Paglabas niya ng bakod, sinuri niya ang dinaanan ng kung sinong nilalang. Nang may biglang tumawa sa likuran niya.
<laughs> Anong hinahanap mo, bata? Paglingon niya, nakita niya ulit ang taong nakatalukbong ng itim na kasuotan. Si- Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Wala akong ginagawa. Nasa labas lang ako ng bakod ninyo. At saka, parang hindi naman tayo nagkikita niyan. Anong kailangan mo? Sagot niya. Ano naman ang pagkakautang sa inyo ng nililingkuran kong tao? Isang linggo na ang nakaraan nung mandaya siya sa palaro. Sagot naman niya. Ah, ganon. Ang dapat sisihin niyan ay walang iba kundi kayo. Wala nang iba pa. Tugon nito na siya namang labis niyang ikinagalit. Pumunta lang kami doon para sundin ang inuutos ni Ginoong Pilimon. Wika niya. Hmm. Siguro hindi naman yata maglakas loob ang amo mo na maningil kung wala itong pinagmamalaking kuto. Napilit umakyat sa kalabaw. Ano kaya kung papatayin ko ang kutong yon? Wika nito. At dahil sa sinabi ng misteryosong lalaki, tila ba may bumulong sa kanyang sarili na maghanda sa nilalang na yon. Walang sabi-sabi ay agad niyang binunot ang punyal na binigay ni Tandang Jim na dati niyang maestro. Ang punyal na yon ay may napapaloob na sumpa na kung may matatamaan itong nilalang na may bahid ng kasamaan, magdudulot ito ng kamatayan. Kasabay niyan ay ang pag-uusal niya ng mga proteksyon sa kanyang sarili. Sinasabi ko na nga ba? Kaya nagkaroon ng lakas loob ang matandang si Pilimon. Dahil sa'yo, hindi ba? Kaya ngayon, humanda ka sa akin. Dahil ako mismo ang puputol sa pinagmamalaking ugat ng punong yon.
Wika nito. At sa isang iglap, naroon na ito sa harapan niya. Kitang-kita niya ang nagbabaga nitong kamay na hinawakan ang talim ng talibong niya. Nang mga oras na yon, gulat na gulat itong si Fidel dahil sa ginagawa ng nilalang na yon. Dahil papanong nagawa nitong mahawakan ang talim ng punyal na puno ng sumpa. <laughs> Ano naman ang kwenta ng punyal na yan kung hindi naman yan tatalab sa katawan ko? Wika nito sabay sipa sa kanya. Sa sobrang lakas ng sipa nito, ay umangat siya sa lupa at tumilapon sa damuhan. Naubo-ubo pa siya noon habang bumabangon. Aba, mukhang bibigyan mo talaga ako ng magandang laban, ha? Malakas ka nga pero maling Diyos ang pinaniniwalaan mo, wika niya. At ibinalik niya sa lagayan ang kanyang punyal. Habang naglalakad papalapit sa kanya ang nilalang, panay na ang kanyang pagkarga ng mga pakunat sa katawan. Paglapit nito, ay hindi na siya nakailag sa tatlo nitong suntok na napakabilis. Ngunit biglang napatigil ang nilalang dahil animoy sumusuntok lang ito ng isang gulong ng truck na puno ng hangin. Hinawakan niya ang liig ng nilalang na yon, saka binigwasan ng isang malakas na suntok. Halos mabali ang katawan ng nilalang na yon. Dahil sa lakas, bumabaluktot ang katawan sa kanyang ginawang atake. Napaatras ang nilalang na yon nang masipat nito ang kanyang kamay na nagliliwanag ang mga ugat na kulay berde. Saan ka nang galing? Bakit taglay mo ang ganong abilidad, ha? Wika nito. Diba sabi mo, putulin mo ang ugat ng punong pilit niyong patumbahin? Pwes ngayon gawin mo. Dahil sa kanyang sinabi, bakas sa mukha ng nilalang na yon ang labis na galit. Pinapaulanan siya nito ng atake sa magkaibang direksyon. Napilit naman niyang iniilagan.
Habang nagpapalitan sila ng atake, ramdam na ramdam niya ang mabilis nitong mga pagkilos. Hanggang sa hindi inaasahang pangyayari, bigla siya nitong naibalibag. Nang mga oras din na yon, hindi na siya makakagalaw sa kanyang kinalalagpakan. Gawa ng parang pinako ang katawan niya.
Yan lang ba ang kaya mo? Kulang ka pa sa kaalaman para paghusayan ang kakayahang yan.
Wika nito sabay dampot sa kanyang liig at isinandal siya sa puno ng kahoy. Nang magawa ito ng nilalang, muling inaamba nito ang nagbabaga niyang kamao. Pero hindi pa man ito tuluyang maisapak sa nilalang sa kanya, ay napaluhod na ito sa kanyang harapan. Nang mabigyan niya ito ng solidong suntok sa sikmura nito. Naubo-ubo itong sumuka ng dugo habang itinaas ang isa nitong kamay.
Oo na! Suko na ako. Hindi kita kaya. Huwag mo kong patayin. May pamilya ako.
Wika ng lalaki. Kaya naman imbis na tapusin ito sa hawak niyang punyal, ay dahan-dahan niya itong ibinaba.
Isa ka ba sa nanloob ng manukan? Magsalita ka, kundi tapusin kita ngayon. Wala akong kinalaman dyan. Hindi yan ang layunin ni Ginoong Timyong. Alam niyo naman na mataas ang tingin niya sa sarili niyang mga manok.
Sagot ng lalaki.
Sige, umalis ka na. Tandaan mo, huwag ka nang babalik sa lugar na ito. At kapag napatunayan namin na kayo ang nagnakaw sa mga alaga namin, sa oras na magkita tayo, tatapusin kita.
Matapos niya itong sabihin, ay tumakbo na ang lalaki habang nakahawak sa kanyang tiyan. Lumipas ang mga minuto, bumalik na nga siya sa kinaroroonan ng mga kasama niya.
Okay mga kaermitanyo, ang bangis ng istorya na ito. So magaganap na naman ang palaro nila o yung kompetisyon. Hindi natin alam kung mananalo sila sa labanang yon. Pero pakiabangan nyo na lang ang kwento natin, di ba? Sayang naman. Yun lang. At punta tayo sa shoutout.
Shoutout kay Emmanuel Hernandez, Iman King Rib Park Pasig, Arminton Marlon from Mandaue, Cebu. Shoutout kay T. Manilio from Leyte, Fernando Yeyeng, Relan Daman at kay Ronel Candelario. Shoutout kay Roland Marquis at kay Rolly Martinez ng Cebu. Shoutout kay Francisco Ramos from Bacoor, Cavite. Shoutout kay Alvin Dairo from Southern Leyte. Shoutout kay Vincent Regala. Shoutout kay Ariel Olia. Shoutout kay Ria Banagalve, Iloilo City. Brian Dulano, galing kay Norbin Vasquez. Shoutout kay Lobelia Aninon at kay Lixie Butuan City. Shoutout kay Fidel Castro from General Natividad Nueva Ecija. Eduardo Guman from Davao City, shoutout sa iyo. Galing kay John Ray Kisay, shoutout kay Elvin de la Cruz at Luni de la Cruz from Inido, Palawan. Galing kay Lynn Impas, shoutout ka daw sa asawa niyang si Imsan at sa dalawa niyong anak na si Emilyn at Mark Marjon, move from Montalban, Rizal. Maraming salamat sa nakikinig ng ating kwento, lalong-lalo na ang mga kaibigan nating sabongero at sa mga O F W. Mag-ingat kayo sa sakuna na dumating sa ating mundo. Yun lang. Maraming salamat.